Habang walang tigil na inatake si Raul ng kanyang nakaharap ay mahahalata sa kilos nitong ating bida na masyado siyang nahihirapan sa pagdepensa sa kanyang sarili, pero kahit na ganoon ay matagumpay pa rin niyang napipigilan ang bawat atake ng kanyang nakalaban, at itong kanyang kaharap ay batid sa kanyang kilos na malapit na itong maubusan ng lakas sa walang tigil niyang pag-atake na matagumpay naman na nadepensahan ni Raul. Hindi na nga makapagpigil itong lalaki kung hindi mas nilakasan pa niya ang kanyang puwersa sa kanyang espada upang tuluyan na niyang matalo ang ating bida. Kahit na ilang beses nang bumagsak si Raul sa bawat atake ng kanyang kalaban ay hindi pa rin siya sumuko, bagkus pinipilit pa rin niya ang kanyang sarili na tumayo para bumalik sa laban. Ang mga maraming tao na pinapanood ang laban ay halos hindi sila makapagsalita na hindi makapaniwala sa ipinakitang tapang at lakas ng loob ng ating bida na manalo sa laban, kaya nasabi na lang nila habang tinitingnan si Raul na muli na namang tumayo habang hingal na hingal, na sa nakita raw nila ngayon ay paulit-ulit lang ang ginagawang atake ni Raul sa kanyang kalaban. Ilang beses na raw ba niya itong ginagawa, matagal-tagal na din daw siyang nagtiis sa mga ibinigay sa kanya na mga atake. Nasabi din ng iba na hindi raw sila makapaniwala na ganito katapang ang bunsong anak ng Count, samantalang ang lalaki na nakalaban ng ating bida ay nanggagalaiti na kay Raul dahil gusto na niya itong tapusin pero hindi niya magawa. Sabay muli na naman winasiwas ng lalaki ang kanyang espada para patamaan ang ating bida, sinisigaw pa niya na isa lang raw hamak na daga ang ating bida at hindi habang buhay na kanyang matitiis ang kanyang mga pag-atake. Idinagdag pa niya na hindi raw ba nahihiya ang ating bida bilang miyembro ng pamilya ng Count na panay depensa lang ang kanyang ginagawa sa kanilang laban. Pero natatawa lang na tumugon sa kanya si Raul na kung inaakala raw ba talaga niya na hindi niya siya masusugatan sa kanilang laban. Kasabay nito ay biglang dumistansya ang lalaki sa kinatatayuan ng ating bida. Habang itong si Raul ay kanya nang hinahanda ang kanyang espada upang siya na naman ang maglunsad ng pag-atake sa kanyang kalaban, itong lalaki na pinapanood si Raul na hinahanda ang kanyang espada ay nakaramdam ito ng pagkabigla, at maririnig ang mga tao na nanunood sa laban na tapusin na raw niya ang ating bida, masyado na raw niyang pinapatagal ang kanyang laban, hindi raw ba niya alam na pinusta nila ang kanilang pera na siya ang mananalo sa laban. Nang dahil sa mga sigaw ng karamihan ng mga nanonood na pumusta sa lalaki na nakalaban ng ating bida ay masyado siyang nainis dahil bakit hindi raw niya matalo itong bunsong anak ng konde, kahit alam naman niya na malaki ang agwat ng kanilang lakas. Kasabay nito ay ibinuhos na nga ng lalaki ang lahat niyang mana sa kanyang espada para sa isasagawa niyang pag-atake at seryoso niyang sinabi kay Raul na ngayon raw ay kanila nang tatapusin ang kanilang laban. Ang mga tao na nanunood ay masyadong nagulat na kanilang natanong na kung mana raw ba itong kanilang nakita na bumabalot sa espada, paano raw ba ito mapipigilan ng bunsong anak ng konde? Habang naghahanda ang dalawa sa kani-kanilang mga atake ay sinisigaw ng lalaki kay Raul na dito na raw siya mamamatay sa kanyang isasagawang pag-atake. Makikita sa mga mata ng lalaki na ito ay nanlilisik at wala nang ibang iniisip kung hindi patayin si Raul sa kanyang huling pag-atake.
Pero nagulat siya dahil habang kanyang tinitingnan si Raul ay nakita niya na masyado lang itong kampante na tumingin sa kanya at hinihintay lang siya na siya ang unang kumilos sa kanilang dalawa. At natanong din ng lalaki na kung binabalak raw ba nitong si Raul na tanggapin ang kanyang pag-atake. Sa ilang sandali ay sumambulat sa buong arena ang malakas na pagsabog ng nagkasalpukan na ang atake ni Raul at ang kanyang kalaban. Halos hindi naman makapaniwala ang mga tao sa kanilang nakita na masyadong natulala na lumabas ang pawis sa kanilang mga mukha, at sa ibaba ng arena ay makikita na dahan-dahan nang nawala ang maraming alikabok sa buong paligid, at nang malinaw nang nakita ang totoong mga kaganapan ay nakita ng mga tao na nasa harapan na nila Raul ang referee sa kanilang laban. Sinaad pa niya sa dalawa na dito na raw natatapos ang kanilang laban, ang nanalo ay walang iba kung hindi si Raul. Dahil sa panalo ni Raul ay nakaramdam ng tuwa ang ating bida habang tinitingnan ng maraming tao sa arena, at sinisigaw ang kanyang pangalan na kanilang binabati ang kanyang pagkapanalo. Ngunit itong lalaki na nakalaban ni Raul ay agad niyang itinapon ang kanyang espada na lumapit sa ating bida dahil hindi niya matanggap ang biglaan niyang pagkatalo, hindi raw niya ito matatanggap. Tinanong din ng lalaki ang referee na bakit raw niya siya pinigilan sa kanyang inilunsad na pag-atake kanina, pero inis lang na tumugon sa kanya ang referee na kung tanga raw ba ito. Nang ipinaliwanag na sa kanya ng referee kung ano ang dahilan kung bakit niya siya pinigilan ay masyadong namutla itong lalaki ng kanyang nakita na mayroon na palang sugat ang kanyang leeg. Sinabi pa sa kanya ng referee na tingnan raw niya ng mabuti ang kanyang leeg, dahil kung hindi niya sila pinigilan kanina ay tiyak na patay na siya ngayon. At naalala ng lalaki ang mga oras nang umatake na siya kay Raul, ay doon nakita niya na hindi man lang gumalaw si Raul sa kanyang kinatatayuan at nagpapalabas lang ito ng aura sa kanyang buong katawan. Kaya natanong na lang niya sa kanyang sarili na kung hindi lang raw ba tumayo kanina si Raul, bagkus naghihintay lang ito para puntiryahin ang kanyang leeg. Dahil dito ay agad na napaupo ang lalaki sa lupa ng kanyang napagtanto na kung hindi sila pinigilan ng referee kanina ay tiyak na namatay na siya sa mga oras na ito. At masyado siyang nagulat dahil tinawag ni Raul ang kanyang pangalan na si Edmund. Sinabi pa sa kanya ni Raul na mayroong seryosong tono na ngayon kinakailangan na raw niya siyang kausapin patungkol sa kanilang kawalang galang sa konde. At mas lalong lumabas ang pawis sa mukha ni Edmund dahil sinaad sa kanya ni Raul na pagkatapos raw nitong tournament ay babalikan niya siya para kanilang pag-usapan ang kanyang kawalang galang. Makalipas ang ilang sandali ay nakabalik na si Raul sa kanyang tahanan. Habang ang kanyang katulong na si Ana ay binabati siya sa kanyang pagkapanalo sa laban, maari na raw na magpahinga ang kanyang young master. Wala naman tugon si Raul sa sinabi sa kanya ni Ana bagkus kanya lang itong tinitingnan na hindi alam kung ano ang kanyang dapat na sasabihin, at nang nakapasok na siya sa kanyang kwarto, ay dito kanya nang ipinalabas ang totoo niyang nararamdaman sa kanyang pagkapanalo sa laban at ito ay tuwang-tuwa, dahil sa wakas ay nanalo raw siya sa laban. Sabay masaya niyang tiningnan ang kanyang kasalukuyan na status, dito ay nakita niya na siya ay nag-level up at ang kanyang Ashton Swordsmanship ay tumaas sa beginner level na level nine.
Kaya nasabi na lang ni Raul sa kanyang sarili na gumana raw talaga ang kanyang plano kung paano siya makapag-level up. Ginamit raw niya ang feature ng laro kung saan nakakuha siya ng maraming karanasan na experience points at mastery kapag lumalaban siya sa mas malakas sa kanya na kalaban. Ang kanyang pakikipaglaban sa mas malakas na kalaban ay talagang nakapagbibigay sa kanya ng maraming experience points. Kaya lang raw gumana ang kanyang plano dahil sa mode ng kanyang laro ay nakapagbibigay ito ng multiplier kapag inalis niya ang revival. Iyon ay ang tinatawag na hardcore mode, na kapag mas mataas ang panganib na kanyang kinahaharap ay mataas din ang experience points na kanyang makukuha. Noong una raw niya itong nakita ay hindi talaga niya ito nagustuhan at agad siyang nagreklamo. Hindi raw sana siya makapag-level up ng ganito kalaki sa loob ng isang buwan kung nasa normal mode lang siya. At ang pinakamaganda dito dahil nakakuha din siya ng magandang mga natatanging mga trait, ang Psychokinetic Mystery ay ang trait na ginagamit ng kanyang dating sarili na si Beo Doyon, at ang Royal Lineage ay ang trait na mayroon si Raul. Ang mga natitirang mga katangian ay mabubuksan lamang kapag siya ay makapag-level up. At kanya din daw itong susubukan na gamitin sa susunod niyang laban sa tournament. Makalipas ang kinabukasan kung saan nagsimula na naman ang tournament, ay dito makikita si Raul na mabilis lang niyang tinalo ang kanyang nakalaban ng walang kahirap-hirap. Ang kanyang nakalaban sa araw na ito ay wala na lang nagawa kung hindi hinahabol ang kanyang hininga at hindi makapaniwala sa ipinakitang abilidad sa kanya ni Raul. Maging ang susunod pa niyang nakalaban ay ganoon din ang nangyari na mabilis lang na tinalo ng ating bida, at nakaramdam ng tuwa si Raul dahil narinig niya ang boses ng mga tao na labis na humanga sa kanya. Hindi raw talaga nila inaakala na ang pinakabatang anak ng Konde ay makakapasok sa grand final ng tournament. Ito raw ay imposible, masyado raw talaga siyang swerte. Idinagdag din ng mga nanonood na nag-uusap na marahil daw ba na gumagamit lang ang ating bida ng mga maruruming paraan para manalo sa laban. Tumugon naman ang isa na imposible raw ang kanyang mga sinabi, habang itong si Raul ng kanyang narinig ang pag-uusap ng mga tao ay kanyang iniisip na dito raw sa mundo ng Connect lalong-lalo na ang mga pangkaraniwan na tao ay walang kaalam-alam kung ano talaga ang totoong mga nangyari, dahil sa katunayan wala silang alam kung ano ang kapangyarihan mayroon sa mga manlalaro sa mundo na ito. Nang papasok na si Raul sa kanyang silid ay nasabi niya sa kanyang sarili na sa ngayon raw ay pananatilihin muna niyang lihim ang lahat niyang mga nalalaman, at maaari lang niyang gamitin ang kanyang katangian na psychokinesis kapag mayroon ng manlalaro na lumitaw. Sa ngayon ay pananatilihin muna niya ang kanyang acting skills kapag siya ay lumalaban. Pero nagulat siya dahil mayroong biglang tumawag sa kanya galing sa labas at ito ay nagpakilala na siya raw ay si Ivan, kaya agad na pinapasok ni Raul si Ivan sa kanyang silid.
Nang pumasok na si Ivan sa silid ay ito pala ang kanilang butler, nag-alala pa na nagtanong sa kanya si Ivan na kung nasugatan raw ba ang kanyang young master. Sagot naman sa kanya ni Raul na maayos lang naman siya at kahit magkaroon man siya ng mga sugat ay mayroon naman mga healer at pari na nakabantay doon sa nagaganap na laban. Pero nagulat si Raul dahil bigla na lang hinawakan ni Ivan ang kanyang balikat at kanyang pinayuhan ang ating bida na kahit anong mangyari ay huwag niyang ibaba ang kanyang depensa sa magaganap niyang laban. Lagi raw tandaan ng young master na mayroong mga sugat na hindi magagamot ng mga healer, na pinasangayunan naman ni Raul ang payo sa kanya ni Ivan na lagi siyang mag-iingat sa kanyang laban. Sa isip-isip naman nitong si Raul habang nakangiti na talagang nag-alala raw sa kanya ang tao na ito, hindi raw siya sanay sa mga ganito dahil sa nakaraan niyang buhay ay hindi pa niya ito nararanasan, ano raw ba kaya ang dapat niyang sasabihin kapag ganito ang sitwasyon? Sabay mayroong ibinigay ang butler kay Raul na isang papel at kanyang sinabi na kaya raw siya tumungo dito para nitong papel na kanyang ibibigay. Tinanong pa ng butler ang ating bida na kung sigurado raw ba ang young master na kanyang mapagtatagumpayan ang kanyang susunod na laban. Pinahinahon naman siya ng ating bida dahil wag na raw mag-alala si Ivan patungkol dito. Habang masaya na tinitingnan ni Raul ang papel na ibinigay sa kanya ni Ivan ay kanyang sinabihan si Ivan na tinitiyak niya na siya ang mananalo sa magaganap niyang laban. Agad naman nagbigay ng paggalang si Ivan kay Raul dahil malaki raw ang kanyang tiwala sa young master na siya ang mananalo, at ngayon ay aalis na siya dito upang makapagpahinga na ang young master. Nang nakalabas na sa silid ni Raul si Ivan ay kanyang iniisip na sa nakita raw niya ngayon ay malaki ang kumpiyansa ng bunsong anak ng Count na siya ang mananalo sa laban. Ngunit ang makakalaban ng bunsong anak ng Count ay walang iba na si Sir Dion, walang awa niyang binigyan ng malubhang sugat ang lahat niyang mga nakalaban, paano raw ba mananalo sa kanya ang bunsong anak ng Count? Samantalang itong si Raul ay hindi niya iniisip ang magaganap nilang laban ni Dion, bagkus ang iniisip lang niya kung ilan raw ba kaya ang gantimpala na kanyang makukuha kapag manalo na siya sa laban. Naisip din niya ang Ashton County's betting system, dahil sa kanyang nalaman ay lumikha ang lalawigan ng isang legal na sistema ng pagtaya sa gaganapin na paligsahan, hindi lang doon dahil ang ibang mga taya ay mapupunta din sa mga kalahok na mananalo sa laban, at sapat na raw ang mga ito upang masiguro niya ang kanyang lugar sa kanilang pamilya. Makalipas ang kinabukasan ay dito makikita si Raul na naglakad na papasok sa arena, at nang tuluyan na siyang nakapasok sa arena ay makikita naman itong si Dion na nandidilim ang kanyang imahe habang nakatingin sa ating bida. Sabay natatawa na sinabihan ni Dion si Raul na hindi raw talaga niya inaakala na magtatagpo sila dito sa final, samantalang wala naman tugon sa kanya si Raul bagkus seryoso lang ito na kanyang hinahanda ang kanyang espada.